Nagsimula ang pelikula sa bayan ng Saraya Shiki na mayroong napakalaking sinkhole. Sa sinkhole na ito ay lumabas ang isang demon worm at lumipad. Sa paglipad nito ay nadaanan niya ang siga na si Eugene na kasalukuyang nagka-cutting class sa rooftop ng kanilang school. Sinundo siya ng kababata niya na si Jenny na napag-utusan ng teacher ni Eugene na sunduin siya. Sa baba ay naglalakad ang estudyanteng si Kirino nang bigla na naman siyang palibutan ng kanyang mga bully. Araw-araw siyang ginugulpi ng mga ito at ninanakawan ng pera. Sa kalagitnaan nito ay sinagip siya ni Eugene at dahil kilala na siyang siga sa school ay hindi na nakapalag ang mga bully. Nahuli si Eugene ng isang teacher na inakalang nag-uumpisa na naman siya ng gulo. Pinagalitan siya ng teacher ngunit binangga at dinaanan lang niya ito. Dahil ayaw talaga ni Eugene na sinisermonan at pinapagalitan ay nag-cutting na lang siya ng klase. Sa kanyang bahay ay makikita ang kanyang lasinggerang nanay na si Victoria na nanonood ng isang interview sa businessman na si Mister Valdez. Gamit ang kita ng kanyang kasino ay binili niya ang buong sinkhole sa bayan.
あの大きな穴。
Plano niya na gawin itong entertainment business para na rin daw sa ikabubuti ng mga residente sa bayan. Pagpasok niya sa bahay ay agad siyang sinermonan ng kanyang nanay na hindi na nagduda na nag-cutting na naman siya. Nagpatimpla ng kape si Victoria at sumunod naman si Eugene. Sa kalagitnaan nito ay sinisermonan pa rin siya ng kanyang nanay kaya naman ay napagpasyahan niyang lumabas na lang para magpalamig ng init ng ulo.
おや首かよ、畜生。
Ngunit sa labas naman ay inabangan siya ng karibal niyang si Alfred kasama ang mga alagad niya. Napag-alaman natin na madalas silang magsuntukan at ni minsan ay hindi pa nananalo itong si Alfred. Sa araw na ito ay muli niyang hinamon si Eugene at nangako pang mananalo siya. Nagkulang ang itlog niya sa galing ni Eugene sa pakikipaglaban. Sa huli ay ayaw pa rin niyang sumuko hanggang sa iwan siya ni Eugene. Nagpatuloy si Eugene sa kanyang paglalakad papuntang Yukimura Diner para kumain ng ramen. Bago pumasok ay nakatagpo niya ang batang si Masaru na nilalaro ang kanyang bola.
ありがと
Sa isang kalapit na kalsada ay makikita ang isang mabigat na traffic. Napunta ang eksena sa isang driver na kumukulo na ang dugo dahil nasa nasabing traffic. Hindi niya napansin ang demon worm sa kanyang mukha. Dahil attracted ang mga ito sa negative energy ay pinasok nito ang katawan ng driver at kinontrol ito na naging sanhi ng sunod-sunod na aksidente sa kalsada. Balik sa Yukimura Diner ay pumasok si Jenny kasama ang kanyang mga kaibigan para kumain din. Nang makita ng dalawa si Eugene ay natakot sila at nag-back out sa kainan. Nakita ni Jenny si Eugene at muling nag-away ang dalawa. Sinabi ni Jenny na sana daw ay sinasabi niya sa mga teachers ang katotohanan na pinagtatanggol lang niya si Kirino mula sa mga bully para hindi siya laging napagkakamalang delinkwente at barumbado.
う。いじめを止めたんでしょ？
Suplado siyang sinagot ni Eugene at sinabi naman ni Jenny na bahala na siya sa buhay niya. Tila babaliwala ang lahat ng ito kay Eugene at nang maubos ang kanyang pagkain ay naglakad na siya palabas. Bago siya tuluyang makalabas ay sinabi ni Jenny na sana daw ay mamatay na siya.
Sa labas ay napunta na sa kanilang eskinita ang out of control na truck. Iniwasan ito ng mga tao ngunit hindi ito napansin ni Masaru na busy sa kanyang paglalaro ng bola. Mabilis siyang sinagip ni Eugene ngunit sa kasamaang palad ay nasagasaan siya ng truck. Lumipas ang ilang sandali ay nagising siya mula sa ingay ng ambulansya. Nagtaka siya nang makita niya ang kanyang sarili na sinusubukang i-revive ng isang rescue team. Nang hindi ito gumana ay isinakay na siya sa ambulance at agad namang sumama dito si Jenny na nag-aalala sa kanya.
おい、てめえ。
Nanginig ang kanyang itlog nang tumigos sa kanyang katawan ng isang rescuer at sa wakas ay naisip na rin niyang baka napatay na siya.
もしかして俺死んでる。
Naputol ang eksena sa isang kwento kung saan noong unang panahon daw ay magkasama ang mundo ng mga tao at mundo ng mga halimaw. Palagi raw inaatake ng mga yokai mula sa mundo ng mga halimaw ang mga tao. Kaya naman ay napagpasyahan ng spirit world na gumawa ng harang sa pagitan ng dalawang mundo. Kaso lang daw sa kasalukuyan ay tila ba may lagusan na ang mga yokai papunta sa mundo ng mga tao. Na-realize na ni Eugene na patay na nga siya at isa ng multo ngayon.
の分かりがいいんだね。
Nagpakita sa kanya si Charlene at nagpakilala na katumbas siya ni kamatayan sa kultura ng mga Japanese.
死神ってやつかな。
Muli niyang binasa ang data ni Eugene na nagsabing isa siyang salot sa lipunan.
話は終わってないよ。
Binisita ng dalawa sa ospital si Masaru na galos lang ang tinamo mula sa aksidente dahil sa kabayanihan ni Eugene.
もういいぞ。
Dahil sa kanyang nasagip na buhay ay masaya nang tinanggap ni Eugene ang kanyang sitwasyon at sinabi kay Charlene na handa na siyang mapadala sa langit man o impyerno.
地獄でも何でも。
Sinabi naman ni Charlene na isang anomaly ang kanyang pagkamatay at hindi inaasahan ng spirit world na gagawa ng kabutihan ang isang salot sa lipunan na kagaya niya.
ひゃくねんに一度の珍事だよ。
Kaya naman ay imbis na sa langit o impyerno ay sa spirit world mismo siya dadalhin. Dinala siya ni Charlene sa spirit world kung saan nakilala niya si Master Jericho na kasalukuyang sinasala ang mga kaluluwa kung mapupunta ba mga ito sa langit o impyerno. Sinabi sa kanya ni Jericho na plano niyang buhayin muli si Eugene.
んだと。
Kapalit daw nito ay gagawin siyang isang spirit detective. Ang magiging trabaho niya ay isolve ang lahat ng mga bagay na may kinalaman sa mga yokai. Kagaya na lamang ng demon worm na sa di malamang dahilan ay nakatakas mula sa mundo ng mga halimaw at pumunta sa mundo ng mga tao.
いやいいや。
Tumanggi si Eugene at sinabing wala naman daw maghahanap at makakamiss sa kanya mula sa mundo ng mga tao.
ちょいと待ちなよ。
Samantala, pumunta si Mister Valdez sa kanyang kasino at kinausap si Don Paquito. Nalaman niyang malaki na ang nawaldas na pera ni Don Paquito mula sa sugal kaya naman ay nagsuggest siya na tumaya sa number twenty-two.
Winning number twenty-two。
Nagulat siya nang tumama ito na naging dahilan para mabawi niya ang kanyang pera. Inakala ni Don Paquito na merong dayaan sa kasino ngunit sinabi ni Valdez na isa lamang itong swerte.
まさか。
Nag-usap ang dalawa patungkol sa biniling property ni Mister Valdez mula kay Don Paquito na walang iba kundi ang sinkhole. Sinabi ni Mister Valdez na wala naman daw kayamanan doon ngunit sa sobrang lalim daw nito ay tila ba aabot ito sa mundo ng mga halimaw. Pag-uwi niya ay tinignan niya ang latest update sa kanyang plano para sa sinkhole. Pinuntahan ni Charlene si Eugene na ayaw pa ring mabuhay. Nagsuggest si Charlene na bisitahin nila ang mismong lamay ni Eugene sa pag-asang magbago ang desisyon nito. Doon ay nakita niya si Kirino na habang papunta doon ay biglang kinorner ng mga bully. Kinuha ng mga bully ang kanyang abuloy para kay Eugene at nang subukan niyang lumaban ay muli siyang ginulpi ng mga ito.
Buti na lang ay dumating si Alfred at inatake ang leader ng mga bully. Pagtapos ay nilabas niya ang frustration niya kay Eugene dahil namatay siya bago pa man siya makaisang panalo.
バカなやつ。
Sa kanyang lamay ay nakita niya ang kanyang nanay na nagluluksa. Nandoon rin si Masaru at ang kanyang nanay para magbigay ng kanilang pakikiramay. Kinahapunan ay sila Victoria at Jenny na lang ang natira. Naiyak si Jenny dahil nagigilty siya sa kanyang mga huling salita na binanggit kay Eugene nung nabubuhay pa siya.
大丈夫。
Kinagabihan ay muling ginulpi ng mga bully si Kirino at sa kasamaang palad ay wala na si Eugene para sagipin siya. Napag-isipan ng mga bully na sunugin siya at nang maisip ang kanyang nalalapit na kamatayan ay napuno siya ng negative energy. Kaya naman ay na-attract sa kanya ang demon worm na agad pumasok sa kanyang katawan at kinontrol ito. Narinig ni Alfred ang kakaibang sigaw at nagmadaling puntahan ito. Samantala, nabangga ng out of control na si Kirino ang isang motor na dahilan para tumagas ang gasolina nito. Tumakbo ang mga bully at nasaksihan naman nila Alfred ang kalagayan ni Kirino. Pinuntahan ni Eugene si Jenny sa kanyang bahay at na-realize na meron palang nagmamahal sa kanya. Naramdaman ni Jenny ang kanyang presensya at nagmadali siya na puntahan ang bahay ni Eugene. Napagdesisyon na naman ni Eugene na gusto na niyang muling mabuhay at agad naman hinanda ni Charlene ang procedure para dito. Agad nakita ni Victoria ang pagbabago sa kulay ng balat ni Eugene.
だがもうそれどころではないぞ。
Naputol ang eksena sa spirit world kung saan sinabi ni Jericho na malapit nang matapos ang procedure ngunit sa kasamaang palad ay kumalat na ang sunog sa lugar. Sinabi ni Jericho kay Eugene ang patungkol sa taong sinaniban ng yokai sa lugar at agad naman niya itong pinuntahan. Nagpupumilit naman si Victoria na pasukin ang kanyang bahay dahil na nasaksihan niyang bumabalik na sa pagkabuhay si Eugene. Narinig ni Jenny ang lahat at nagkusa ng pasukin ang bahay at agad naman siyang sinundan ni Eugene. Doon ay pilit niyang nilalabas ang katawan ni Eugene habang pinapagalitan naman siya ng multo ni Eugene dahil sa kanyang pagiging reckless.
なんかどうでもいいから早く逃げろ。
Nawala ng malay si Jenny at biglang nalaglag ang isang kahoy at aksidente namang nagamit ni Eugene ang kanyang spirit energy para seluhin ito. Nakiusap si Eugene kay Jericho na iligtas si Jenny at nangako siya na gagawin niya ang lahat ng gusto niya para lang dito.
忘れるなよ。
Pumayag si Jericho sa kanyang request at ginamit ang kanyang kapangyarihan para mabilisan ang tapusin ang procedure. Nanginig ang itlog ni Victoria nang makitang buhay na buhay na muli ang kanyang anak.
カイチを何とかして止めろ。
Samantala, pinagtulungan nila Alfred at ng kanyang mga alagad ang yokai. Isa-isa sila nitong pinatumba at maging si Alfred ay walang nagawa laban sa yokai. Bago siya tuluyang paslangin nito ay hinarap ni Eugene ang yokai at sinabi naman ni Jericho na kailangan niyang matanggal ang demon worm mula sa katawan ni Kirino bago pa mahuli ang lahat. Sinabi ni Jericho ang patungkol sa spirit energy na isang kapangyarihan kung saan kailangan niyang i-focus ang energy na ito sa isang parte ng katawan niya. Nahirapan siya sa turo ni Jericho kaya naman ay sinabi ni Charlene na aksidenteng nagamit na niya ito kanina.
Nag-evolve na ang yokai sa katawan ni Kirino at nagkaroon ito ng mas malakas na kontrol sa kanyang katawan. Nagawa ni Eugene na ibuhol ang yokai sa isang cable at nagamit niya ito sa kanyang advantage. Nakawala ang yokai mula dito at muling naglaban ang dalawa hanggang sa masaksak nito ang isang gasol. Nagawa nilang pareho na makasurvive mula sa pagsabog na ito. Nagawa ni Eugene na ipin down ang yokai at ginamit niya ang pagkakataon na ito para kausapin si Kirino at palakasin ang kanyang loob. Narinig siya ni Kirino at nabawasan kahit papaano ang kanyang negative energy na naging rason para makapagsalita siya saglit at hingi ng tulong ni Eugene. Gamit lang ang kanyang itlog ay nagamit ni Eugene ang spirit energy sa kanyang kamao. Nang suntukin niya si Kirino ay lumabas na ang demon worm mula sa katawan nito. Nagising si Alfred at ang kanyang mga tauhan. Nanginig ang itlog ni Alfred nang makitang buhay ang kanyang karibal. Umaga na nang mabalikan ni Eugene ang kanyang nanay at si Jenny.
マジでやめろ。
Nag-usap naman sila Charlene patungkol sa three artifacts na hindi raw pwede mapunta sa masasamang kamay. Sa isang lugar ay makikita ang mga halimaw na inaatake ang mga sundalo para nakawin ang nasabing mga artifacts. Sa huling eksena ay nagpakita sila Vincent, Dennis at Goki at pinaslang ang mga halimaw para agawin ang three artifacts.